Yun, dito pala oh, may mga pang 10 yen. Mura na, pwede na. Ito malalaki kaso hindi to non-stick. Yan, okay sana, kaya lang hindi siya non-stick. Tapos, nababakbak yung ano niyan, pinaka-coat niya. Kasi aluminyo po yata ito eh. Ayoko niyan. Ganito po yung sa amin eh. Ganito yung sa amin eh. Maliit. Gusto ko sana, ganito yung bilog ng laki niya. Pero malalim. Pero ganito yung lalim. No? Gets niyo ba ako? Ito okay, kaya lang mababaw. Ito. 5,000 yen. Ano lang kaya? Sa tingin nyo? Kaso nagdudumi to eh. 28 centimeters pala pwede na. Mga 30 sana maganda. Ayan pa tayo rito. Ayun, ito dito. Merong Tefal. Ayun, ito. Anong size to? Ayan, 28. 4378. Oh. Ba, pwede. So, sa tingin ko pwede na to. 28 cm. Let's go. Ito, meron din dito. Uy. Masahe pala to. Ito pa oh. Okay din to oh. Release shooter. Pagkakapangalan naman, release shooter naman. Bakit meron ito rito? 20 mode vibration refresh. Shadow. So ayun ano, ayun po. Ito binili natin yung Tefal na ano no, 28 inches. So teka lang, napapakita ko sa inyo yung isa nating kawali, no. So ito, okay din pala yung size niya, no. Akala ko maliit kanina. Dahil malaki yung ano no, yung background natin. Dahil ito po yung dati namin pinaglulutuan, tignan niyo po itsura ng loob. Hindi na siya presentable. Yan. Tapos bumabalik at bumabalik siya sa pagiging ganyan, no, kahit anong linis gawin mo. So sayang ang oras sa paglilinis. So ayan, pinagkumpara ko po siya. Mas malaki pala yung 28 inches, no? So tama lang yung nabili natin. Pwede na to. So ayos, ito tapon na. So ayun, ngayon po magluluto tayo, no? Iniisip ko pa kung ako magluluto o paluluto ko na lang kay Yuki-chan eh. Pero kasi po, kapag kasi Yuki-chan ang nagluto, ano no, gahol na naman sa oras dahil pag uwi niya, mga bago mag-6, maraming dapat gawin. Papaliguan si Riri, papakainin si Riri, papatulugin si Riri, tsaka pa lang kami. No? So ngayon, hanggat wala pa siya, wala rin si Riri, no? Pinasyal nung lola. So hanggat wala pa sila, lulutuin ko na to, no? Para pagdating ni Yuki-chan, relax na siya. So tara, simulan natin to. Let's go!
Yun, at saktong-sakto, no? Tapos na po itong ating niluluto at dumating na rin po si Yuki-chan, no? Time check. Ano na po? 5:53. Ah.
Inay-nay.
Yeah! <laughs> Maikay wa? Maikay?
Inay-nay ba? Inay-nay. Inay-nay. Ba!
Ah! Maikay, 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 maikay! Ah! Maikay, maikay! Ah! Maikay, maikay! Yeah! <laughs> Maikay, maikay, maikay! Yeah! Very good! <laughs> Gigil ba? Gigil ba? Gigil! <laughs> Yay! Yeah! Very good!
上手。
Yeah! Ayun, at good morning po sa inyong lahat. Yuki-chan.
Good morning po.
So ayan, ano, pinag-aalmusal si Riri Chang. Nag-almusal na yan kanina. Earlier, nani eat? What did she eat earlier?
Pumpkin and chicken, ground pork, ground chicken. No,
Pumpkin, ground chicken, and rice.
And rice and fish.
Fish? Fish mo?
Fish.
So ayan, nag-almusal.
Fish.
Yan, fried fish. Ayan, nag-ano na po si Riri Chang. Nag-almusal na yan. Yan. Oh, yan. Gusto pa ng nani sore?
Banana.
Banana, ne? Yan. Go ahead. Dozo. Ayun. Simulan na natin yung araw natin, no? Bali, rest day ko po ngayong araw na to. Si Yuki-chan may pasok na. Unahin natin dito sa mga sinampay na buwisit na to, no? Yan, yan po ang buwisit sa buhay ko sa araw-araw. Yung sinampay, kasi nandito siya sa loob.
Ayun, para sa almusal natin, dalawang itlog lang. Tapos ito, namimiss ko na po kasi, no? Namimiss ko na mag-mi goreng. Si Yuki Chang, nag-almusal na yon, no? Binilang ko siya ng jelly. Yun lang inaalmusal nun minsan. Sa 7-Eleven. Teka, pakita ko sa inyo. Yan, yung parang mga ganito, no? Favorite niya. So minsan po, hindi yun nag-aalmusal dahil diet siya, no? Tayo naman po, usually ang almusal ko po kanin din, no? Pero ngayong araw na to, rest day natin. Namimiss ko na kasi to, kaya ito. Tapos itlog. Yan, si Yuki naman po, yan. Hermes, no? Itong niluto ko nung nakaraan, favorite niya. Menudo. Tapos, nagbabaon lang siya ng konting rice, no? Yan. Tapos, syempre, yan, pagkulo, 6 minutes. Tapos, timpla tayong kape. Yan, kung makikita nyo nga po pala, no, nagkaroon ng damage tong ano natin. Delikado, so dapat makapaglagay ng aluminum na gano'n, ano? Para, ano siya, safe, no? Yan, so ngayon nga po palang araw na to, no, marami tayong gawain. So susulitin natin, no? Susulitin natin ngayong araw na to, no? Dapat masulit natin siya. Ngayon po, Biyernes, wala po tayong pasok, no? So dun po sa part-time ko, hindi ko pinapasukan lahat yung wala akong pasok sa regular job ko, no? Dahil para magkaroon naman tayo ng time, no? Kasi, ano, no? Nakakasawa din, no? Yung, oo, kumikita tayo, kaya lang, nakakasawa rin yung 7 days a week na trabaho ko ng trabaho. Wala tayong time sa sarili natin, wala tayong time sa pamilya natin. So sabi ko, kapag ka ganitong marami akong rest day, yung iba na lang ang ipapasok ko. Tapos yung iba, re-rest day ko talaga siya ng rest, no? So simulan na natin to. Let's go!
Yan o. Kain muna tayo. Let's get it on! Are you sure? Front, daijobu?
大丈夫だよ。いつもゆきちゃんフロントじゃん。
Asan ano? So mamaya po, pupunta kami ni Riri Chang sa ospital, no? So hindi ko po ganong kabisado kung paano. So kasama natin yung mami ni Yuki Chang, no?
ロックダウン。
Mamaya. Dan, dan.
うん。
Kore nani?
あ、 medicine、あれ。
Ah, medicine ano?
Medicine のbooklet。
Booklet.
それも bring。
Are you sure ne? Daijobu ne? In the front wa? On.
大丈夫だよ。いつもいるよ。ね、 police 見てるよ。これシート、あれ。
Aro kara daijobu. Ne?
うん。
Ay. So ayan, marami po tayong gawain, no? So tara na, let's go! Bye-bye! Bye-bye!
何やってる
Love you. Papa, Papa Nichu. Bye-bye.
の？はい、行くよ。
Bye-bye.
行ってきます。バイバイ。
Bye-bye, baby. Love you.
<laughs> バイバイは。
Bye-bye. Yan ano, pasok na si Riri Chang. Ako ayokong naghahatid. Ano, nakakaawa. No? Pero ganun talaga, wala tayong choice. Tapos tawag dito, yun, hindi na po ako bumaba, no, dahil makikita nila yung ating tats, no. T-shirt lang kasi tayo. So hindi po kasi ako nagpapakita rito ng tato, no, dito sa Japan. Sa Tokyo po, no, sabi nila talagang parang open na rin doon. Kumbaga, kahit marami kang tato, walang problema. Pero dito po sa lugar namin, no, sa Saitama, yung mga tao puro matatanda, hindi pa sila ganong, kumbaga, mas maganda na para wala na lang usap, wag na lang ipakita, no. So yun. Wala namang may pakialam, no, kaya lang po, nahihiya lang ako dahil syempre lahat sila, makikita mo, karaniwan sa kanila, wala naman tato. Kaya hindi tayo nagpapakita. Kapag po ganitong naka-short sleeves tayo, naka-t-shirt lang tayo, yan, hindi po ako nagbabababa ng sasakyan yan, no. Kapag kaganyan, no. Ay, nandito na po si Yuki Chang. Do, did she cry?
あ、うん、 smiling。
Smiling na, no?
うん。
Ine.
バイバイだよ、バイバイ。
So, no, Got used to it, ne?
うん。うん。
Ay. So tara na, si Yuki Chang naman ang hatid natin. Let's go!
Let's go.
Atsuy na.
暑い。
Yada na. So, bye-bye.
バイバイ。
Kiss wa.
キスはじゃねえよ、恥ずかしいよ。
Usokashi? Nande usokashi?
じゃあね。
Flying wa, flying kiss.
ピックアップはそっちでいいよ。
Flying kiss wa. <laughs>
ね、ピックアップあっち。
Iyo, message da kara. Daijoubu. Hai, ato de.
わかるそこ。
Bye-bye. Hai, hai, bye-bye. So, ayun, ihatid na po natin si Yuki Chang. So, ayun na. Sisimulan na natin yung mga gawain natin. So tara, samahan po ninyo ako. Let's go!
Sumasen.
お支払い方法をお選びください。現金を入れ終わりましたら。
Ano, no? Bumili lang tayo ng energy drink at energy rin. So ito daw po, sabi dito, no? Lagi akong bumibili nito pang mabilisan, no? Pagka may medyo nagugutom. The jelly drink provides you with the energy to stay active every day. Yan. So, marami po kasi tayong gagawin, kaya kailangan natin ng energy sa maghapon, no? Tara, uwi na. Let's go! So ayan po. Ito yung isa sa una natin gagawin, no? Kung makikita po ninyo, yung headlight ko, ano na yan, no? Malabo na siya, no? Hindi ko alam kung napipick up ng camera, pero hindi na siya clear, no? So ayan po ang gagawin natin ngayon. Isa sa project natin. Kaya po tayo hindi pumasok, no, sa ating part-time job, no? Dahil po kailangan maasikaso na natin yan dahil mauubusan tayo ng oras, no? Kapag ka nagkaroon ulit ako ng pasok sa regular job ko, ano, no, mas okay, no, na mag-rest day tayo sa part-time job natin kaysa mag-rest day tayo sa regular job natin. So kaya ayan, tatapusin natin yan ngayong araw. So let's get on. Successful. So ayan, ano, tingnan niyo po. Sobrang dilaw na niya, di ba? May anggulong maliwanag siya, pero pagka ganyan yan, no, dilaw na. So papaputiin po natin yan. No? So ganun lang din po gagawin natin sa kabila, tatanggalin natin, tapos simulan na natin to. Let's go! So ayan, isang mabilis lang po, no? Sisimulan natin yung pagliliha sa 400, no? Pagkatapos ng 400, so isang pad po, isang headlight, no? Pagkatapos ng 400, tatalon tayo sa 600, no? So dalawa rin po yan. Pagkatapos ng 600, tatalon tayo sa 800, no? Yan, 800, tag-isa rin siya. Pagkatapos ng 800, tatalon tayo sa 1,000. Pagkatapos ng 1,000, tatalon tayo sa 1,500 grit, no? Pagkatapos niyan, tatalon tayo sa 2,000 grit, no? Yan, 2,000 grit. Pagkatapos ng 2,000, tatalon tayo sa 3,000. Pagkatapos, linis. Ayan, basang-basahan. So, tignan po natin. Ayan. Ito po. Okay siya, di ba? Tanggal yung... So, isang pasada pa. So, simulan po natin dito sa part na to, no? Ito flat kasi to. Tapos susunod natin tong part na to. Tapos ito. No?
Ayan, 400 grit pa lang po yung ginamit nating liha rito. So kita nyo na po yung diferensya, no? Pumuti na siya, tapos ito madilaw, no? So hindi pa po tayo tapos dito. Itatalon-talon na po natin yan hanggang sa makarating tayo sa 3,000 grit, no? So ipapas forward ko na lang po yung video. So enjoy po. Let's go! Ayan, ang kasunod po is 2,000 grit, no? So alam niyo na po kung paano to. Itatalon ko na po itong video, no? Kasi ganun lang din naman po, paulit-ulit lang. So yung end result po ng 3,000, ipapakita ko na lang sa inyo. So 2,000 ngayon, kasunod nito is 3,000 na. Let's go! So ito na po ang end result ng 3,000, no? So talon na tayo sa susunod nating step. Let's get it on! Ayan, na-top coat na po natin tong isa, no? Manipis lang, tapos hayaan nyo siyang cloudy, no? So ayan yung magpapakapit sa mga susunod na top coat natin, sa mga susunod na coat natin, no? So yun, lipat tayo rito, no? Nakalimutan ko kaninang magsalita-salita eh. So ito, ano ko sa inyo, paliwanag ko. So i-shake lang po natin. O nga po pala yung binili nating brand, no? Holtz Tough, ano, Head Dorito, no? So una, make sure, no, na walang ano, siguraduhin na walang kahit anong nakadikit dyan, no? So yan, okay na yan. Pagkatapos, shake nyo lang, no? So kanina ko pa po ito sinashake. Yan, tapos, yan, gilid muna. Yan. Yan, tapos, mula ibabaw, no? Mula ibabaw. Manipis lang, no? Yan. Yan, tapos maghihintay tayo ng 10 minutes. No? 10 minutes pagkatapos, heavy coat yung kasunod, no? So ayun, dito ko lang siya nilagay sa ating ihawan, no? Yan, huwag naman sana malaglag, no? Yan. So ayun, second coat tayo, no? Kinapa ko siya. Tuyo na. Ang gagawin po natin sa second coat is, again, konting punas lang, no? Magaan lang, magaan. Para lang sigurado tayong walang nakapaibabaw dyan, no? Katapos, dito po, no, medyo makapal na yung gagawin natin, no? Ayan.
So ayan. Kita nyo naman po, no? Okay siya. Ayan. Tapos hayaang matuyo ulit, no? 10 minutes. Medyo heavy coat na po, no? Yan. Tapos hintayin matuyo 10 minutes. Ayan, naka 10 minutes na tayo. So pintahan na natin ulit siya, no? So sa tingin ko, tuyo naman na siya. So this time po, no, yung harap na lang, no? Tatop coat na natin kasi baka makapusin tayo. Makakapusin tayo ng paint, ng pintura. Yan, habang naghihintay tayo, pasok na natin to. Ayun, at andito na tayo sa ating last set, no? Last set ng ating pagta-top coat. So sana kumasya, no? So doon na tayo sa likod, no? Para safe itong ating headlight, para kung humangin man na malakas, hindi siya babagsak, no? Tara.
Ayan na po. Okay na okay na yung ating headlight. Ayos. So tara, pasok na tayo sa loob. Tapos na to. Let's go. So ayun ano, natapos na natin yung headlight. No? Medyo napagod din po ako kasi mainit sa labas. Tsaka matrabaho po siya, no? So ngayon, ligo muna tayo. Marami pa tayong gagawin, no? So liligo muna ako. Babalikan ko kayo. So ayun, at katatapos lang natin maligo. So ngayon, sunduin na natin si Riri Chang, no? So ano na, magto 2:30 na. No? So kailangan 3:30 ma-pick up natin siya. Kaya lang, meron pa tayong ibang gagawin. So ayan pong mga damit, mamaya na yung pagbalik kasi magagahol po tayo sa oras. Grabe, no? Bilis ng oras. Yun lang yung nagawa natin, ano na, hapon na kaagad. So tara, let's go. Sayang oras. Chicken fillet wo hitotsu. Setto desu. Nomimono kora desu. Gutom na ako, grabe. Grabe yung gutom ko. Gusto ko pong kinakain talaga sa lunch, kanin ano. Kaso, wala tayong oras. Ah! Ah! <laughs> Hello! Hello, baby! <laughs> Hi, ayoko. Ah! <laughs>